Idol Kasabong, welcome back to my YouTube channel, Lary Monteroyo Tari Tutorial. Ay may share naman po ako sa inyo mga idol na mabilisan pagsasapin at ng pagtatari. Magsapin na po tayo. Mabilisan po ito mga idol. Unang ikot bandang taas. Sa baba, kasi sa sabungan mga idol minsan, pag pila-pilang tinatarian natin, kailangan may mabilis po tayo magtari at magsapin. Yan. Maglagay po tayo ng leather boot mga idol kasabong. At sa aking mga baguhan mananari, kailangan din po natin na marunong tayo mabilis po tayo magtari para hindi po tayo madidihado pagdating sa pagtatari. Dalawa sa baba, dalawa rin po sa taas. Mabilisan po ito mga idol ha. At sa mga nagsusubscribe ka sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol, mga diehard supporter ko. Ayan mga idol, mabilisan. Maglagay po tayo ng paunan dito sa dummy pit. Yan ang paglalagay mga idol, iganyan lang natin, no? Yung paunan. Tapos ikot papunta doon sa paa ng ating manok. Yan. Pantay sa tahit mga idol ha. At sa ating mga baguhan mananari. Ayan, kung makikita nyo, kwan po talaga siya. Nakahiga po talaga doon sa paunan. Mabilisan pagtatari at ng pagsasapin. Yan mga idol.
Maglagay po muna tayo ng tali. Tali sa ating tari. Patayin mo na.
Go.
O, maglagay po tayo ng tali, mga idol kasabong. Ang paglalagay ng tali, ikutin lang po natin sa dalawang tinidor. Ayan. Ito naman para wag lang madulas doon sa ano. Para sa kuwan mga bagwan, maglagay po tayo ng tari kondom para hindi po kayo masugatan. Yan, kabit ko na mga idol ha, yung tari. Mabilisan lang po ito. Mabilis naman siya idol, pero nasa ayos pa rin, nasa tama pa rin ang ating tari. Iganyan nyo mga idol kung kayo magtari. Yan, ang asinta po dito mga idol, 1 o'clock. Yan, silipin din po ninyo dito, kailangan di sakal. Silipin natin, 1 o'clock. Ayan. Pisil-pisilin po natin para dumikit. Ayan, talian na po natin mga idol. Hindi na po tayo magbilang. Alam naman natin kung gaano karami. Alam na natin ang estimate nito. Ayan. Mabilisan lang po ito ha, kasi sa sabungan, kailangan din po na mabilis ang ano natin ng pagtatari. Lalo pa marami tayong tinatarian. Ayan, ganyan. Pwede lima lang. Lima lang din dito mga idol. Pwede natin ihigpit gawa nga na sa pauna naman to at sa ano, sa garol dito po, ilak natin. Mabilisan ang pagtatari ito. Yan mga idol. Mabilis siya po, kailangan maayos din. Ayan, ganyan lang mga idol.
Mabilis siya pero kailangan maayos ang ating pagkabit ng tari. Oh, yan. I-ano ko na idol, sarado na natin. Ubusin na po natin itong mga bitbit na ilagay natin. Ubusin na natin para lalong tumibay ang ating tari. Ayan. Dito naman sa taas. Ayan, inubos ko talaga idol ang tali. Ayan, yung sobra na tira, ilagay natin dito para malag. Ayan idol, tapos na tayo magtari. 1 o'clock po ang sitting. Ayan, tapos na po tayo magtari. Ayan, idol. May nagbigay naman po ako sa inyong kaalaman at mabilis lang po ang pagtatari pag tayo ay sanay na po. Maraming salamat po sa mga diehard supporter ko. Kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-like na lang at pindutin lang yung notification bell para lalo kayong lagi po kayong updated doon po sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po.